So yung mga bad, nandito nga po pala tayo dito sa tambayan namin. Tapos ito po pala si Kuya Tyron, si Topi.
Isip mo na. Okay.
So dito po kami. Andito po kami, natambay. Mahangin po dito. So, andito po ako. Yan. Natambay po ako dito. Siya, Birga.
Hindi sa kanila.
Ang laking tao. Ang laking tao.
So, yung pinsan ko dito, naglalaro ng Roblox.
Wala kasi.
Ito po, naglalaro siya ng Roblox. Pakita mo, pakita mo, Topi.
Ito po.
Iba yan.
So, naglalaro siya ng Roblox. Anong laro mo?
Excuse game.
So, papakita ko sa inyo, nagra- naglalaro siya ng Roblox.
Yan na magkasabi lang.
So, mga bad,
Ano to? Wait, what?
Wow.
Ah, scam pala.
ngayon lang ulit kami magbablog.
Ba't? Uy, ano ba yun?
Sama-sama kaming tatlo.
Wow.
Ah, ay, nine.
Ay, shit, natutumba.
God damn it.
Yan. Ala, tsinelas ko. Uy, tingin, tingin sa vlog. Topi.
Topi tingin.
<clears throat> So, ano ngayon, mga New Year nga pala kahapon, kahapon.
Late na kasi.
So, hindi ko na-vlog yung New Year namin. Kaya, asa nag... Diyan lang kayo. Pantayan nyo to.
Topi, maglaro ka na ano. Fireworks play. Ito na.
Huwag huwag niyo gagalawin yan.
Sige.
Ang galing ko mga mga guys. Black.
Okay, nakabalik na nga si Sean.
Tabi, tabi.
Kaya babalik.
Ano ako tabi?
Ayoko.
So, yun mga bad, dito po pala kami natambay ni, ng pinsan ko. Tapos ito. So, mag-hi ka nga. Pangalan.
Christopher Valderrama.
Ha, mag-hi ka.
Okay, ra tayo rin di Ursula.
Mag-hi ka.
Hi.
Pangalan. Taksan.
Okay, ra tayo rin di Ursula.
Ako. Hi. San Gabriel H. Dimalibot.
Yung mga
So, yun mga bad, kaya ako nag-vlog ngayon kasi wala kaming magawa dito tatlo. Kasi yun kalaro pa namin, yung kalaro pa namin, ay nagano pa siya, nakain.
nagtotropa, walang magawa. Yung isa pang ano.
So, dito po kami, baka hanggang dito na lang mga par. Ano lang to, maiksing video lang kasi wala tayo sa bahay ngayon. Kaya hanggang dito na lang. Subscribe!